Your Honor. Your Honor,
Sana yung blotter, sana yung blotter yan.
Okay, Mr. Chair.
Part po yun sa mga sinabit namin na
Okay, ayan na naman, oh. Ayan na naman, Mr. Chair. Palagi natutulas, magse-serve sila ng warrant. At again, kumukontra naman sinasabi ni Colonel Arnedo, yung kanilang PD, na walang warrant dahil sila ay nagki-casing lamang. Again, hindi na naman tumutugma. Ang daming hindi pagtutugma-tugma. Isa ka pa. See, sandali, hindi. I'm not talking to you, sir, Colonel po. You see? Sinabi niya, they were serving the warrant, they were serving the warrant, which means they have the warrant in possession. Because if you're serving the warrant, then you must have that paper. Kita ko na parang ito mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to.
Your Honor, Senator Tulfo, klaruhin muna natin. May warrant o wala?
Sir, may warrant, sir. Pero yung sinasabi ko, sir, nagbabalidate nga doon sa ano, sir, yung Chief Intel, walang dalang ano doon, pero nagbabalidate nga.
Oh.
But there's a warrant.
Pero may existing warrant yung subject.
Mayroon, sir. Meron Yes, sir.
Hindi lang nila bitbit yung warrant.
Yun ang ibig kong sabihin, sir, na hindi lang nabitbit yung warrant because they are validating Chief Intel po yung nandun, sir.
So, klaruhin natin, covered ng warrant yung subject na hinahanap nila.
Yes, sir. Yes, sir.
Hindi lang nila bitbit yung papel.
Yes, sir.
Oh. Klaruhin mo
Then, walang warrant, dapat di kayo pumasok.
Sir, actually, sir, hindi sila pumasok, sir. Hindi sila pumasok.
Sorry, sorry po, Chief. Doon pa lang nagkaroon ng inconsistencies. I'm sorry, Chief.
Yes.
Parang nabibaby to eh. The way I look at it. Parang nabibaby na naman to eh. Nakakawala na naman to eh. Huli ko na sana to eh. Nakakawala na ulit. Sinabi mo walang warrant. Sinabi na nga mismo ni Attorney Bernardo, sabi mo, sabi ng mga pulis mo meron. Tapos ngayon sinasabi mo wala. Sinabi ng mga pulis mo nandito, dala nila yung warrant. They were there, here. Dala nila yung warrant. Ngayon sinabi mo walang warrant, pero nung i-baby ka, sabi mo,
Ay, klaruhin ko lang, Senator Tulfo, ha? Hindi ko binibaby itong mga tao na ito, ha.
Sorry.
Kahit na mga dati ko itong mga tauhan, alam mo na, kinakita mo naman kung ako yung ako gagalit dito sa kalokohan nila. Ako lang, I'm just trying to explain na kami sa PNP, kapag nag-operate kami, lalong-lalo na pagkilala yung mga operatives, number one, we allow them to use bonnet para hindi sila makilala. Pero yun nga, pag i-serve na yung warrant, dapat mayroong uniform personnel na kasama. Pero yung presensya na doon para mag-confirm kung andyan o wala yung subject, wala mong problema kahit na nakahubad sila dyan, nakatsinilas kasi that's part of the intelligence operations na ginagawa ng police. Pero kailangan, pag-serve nila, dapat may kasama na silang police na uniformado.
Kasi my line of questioning will lead to the fact that these people are lying dahil sa kanilang pagsisinungaling, meron tayong biktima na nakulong.
So, yes.
Biktima na nga, biniktima pa for the second time. Kasi nga po, Mr. Chair, yun yung gusto ko matumbok dito na yung Camilon family, they were victims. Pumasok sila, mali yung procedure na ginamit nila.
Hindi kami, Vicente.
Ah, sorry, sorry.
Vicente.
Sorry, itong Vicente family, excuse me. Maling procedure. Kahit na sino ba naman, Mr. Chair, nakabonet, may pumasok ng mga tao, of course, papalag, magkakaroon ng tulakan. And based of that, ginamit ng mga pulis na ito para kasuhan sila ng
Assault bang kinaso nyo?
Direct assault to person in authority.
Direct assault.
Biniktima mo na nga, winalanghiya mo na yung karapatan nila, pagkatapos kakasuhan mo pa, nakulong po sila, Mr. Chair. Nagpiyansa lang sila. In fact, ako mga nag-abono ng piyansa nila. Naawa ko. And then, bakit pagkatapos makulong si tatay, si anak, susundan, natural, Mr. Chair, kahit na ikaw, susundan mo saan yung tatay ko, nakulong ba talaga, totoo ba nasa loob ng kulungan? Pagdating po doon sa presinto, pati itong si anak, kinulong! And of course, magsisinungaling to, sabi nila hindi. Kaya nga, doon pumasok yung gusto ko sana, Mr. Chair, ipa-lie detector test sila kung sino nagsabing totoo. Ito ba ang grupong ito o yung grupong doon sa complaint natin? Pumayag sila, pareho. Nag-lie detector, umatras to, itong mga pulis na ito, nag-go ahead itong mga complainant, and they passed.
Kaya klaruhin natin na as far as this committee is concerned, and as far as public opinion is concerned, talo na kayo. Kayong mga pulis na umatras. Kahit na, yes, we understand that. It is your constitutional right na umayaw dyan sa lie detector test. Karapatan nyo yan kung ayaw nyo. Pero we are talking here about public opinion. Talo na kayo. Pati sa committee na ito. Mas naniniwala ang committee dito sa proven through lie detector test na hindi nagsinungaling. Kasi pinag-usapan natin last hearing was your word against their word. So, para to establish kung sino nagsasabi na totoo, sinachallenge namin kayo ng lie detector test. Ngayon, kumasa sila, kumasa. Kayo, kumasa, but later on, umatras. Hindi namin question yan. That's your constitutional right. But, as far as this committee is concerned, nakikita talaga namin, hindi naman kami, kahit kayo, pulis kayo. Kung if you were in our shoes, kung kayo ang membro, chairman ng committee na ito, sino papaniwalaan nyo? Yung nag-volunteer ng lie detector test? Pumasa? O ito nag-volunteer tapos umatras? Alam nyo, masyadong mahalaga yung word of honor pagdating sa Pilipino. Pag sinabi mong, "Yes sir, magpa-lie detector test ako." Tapos later on, atras ka. Malaking bagay yan. So sa ngayon, as far as this committee is concerned, ito, impression of this committee favors the accused talaga. Ito mga pumasa sa lie detector test kayo, dadalawang isip kami sa inyo, maniniwala dahil nga, umatras kayo. So, yun lang kasimple. Kaya dapat, huwag kayong padalos-dalos. Huwag kayong padalos-dalos sa ginagawa ninyo. Hindi maganda yung ginawa niyo na pumayag kayo tapos umatras. Again, as I've said, it is your constitutional right. Hindi namin kayo pwede pilitin. Pero, sino ngayon ang talo? Kung totoong totoo sinasabi ninyo, kahit na sabihin niyo totoo yung sinasabi niyo ngayon, talo na kayo from the start dahil nga umayaw kayo, umatras kayo sa lie detector test. Ito ngayon sila, halimbawa, granting lang, very remote possibility na nagsinungaling sila. Nagsinungaling sila. Pero pumasa sila sa lie detector test. Granting lang ha, granting na nagsinungaling sila. Hindi ko sinasabi nagsinungaling sila. Kung pumasa sila, hindi sila umatras.
Kanino maniwala ang tao ngayon? Di ba? Sa kanila. Proven sila na hindi nagsinungaling. Dahil wala silang rason na umatras. Kasi alam na, nagsasabi sila ng totoo. So ngayon, ano na ngayon ang tingin niyo sa sarili niyo kapag ganun? Yeah, go ahead. Go ahead.
Mr. Chair, I think it's not a question of public opinion. I think it's a question of these people doesn't have respect dito po sa Senado.
I'm just citing public opinion kasi lahat tayo naman.
Opo, opo.
Marami nagsusubaybay dito sa ating hearing eh.
Mr. Chair, I agree with you.
Pero the legal aspect is beside that.
Kasi Mr. Chair, kung matatandaan mo, in fact, we waited for several minutes, almost half an hour or so, na binigyan natin sila ng pagkakataon makausap yung counsel, yung lawyer. Nag-usap-usap sila dyan banda. Hindi natin sila pinilit, Mr. Chair. Walang pumilit sa kanila. Silang kusa nagsabi, yes. Inulit mo pa ata yun, if I'm not mistaken. Are you sure? Sigurado ka, etc., etc. Maging si Senator Tolentino, if my memory serves me right, ganun din. Walang pumilit and they said yes. And then yung kabila, Vicente family said yes. Now, pagtalikod dito, they said no. Para sa akin, panloloko yun. Pambabastos yun sa Senado. Kasi kung ayaw naman talaga nila, alam nila na atras sila later on, sana dito pa lang, nag-no na sila. Hindi naman sila pinipilit eh. They know in their hearts. They know that, Mr. Chair, na paglabas dito sa Senado, magno-no sila. Alam na nila yun. Kailan dito, sa harap natin at sa harap ng publiko, pinalabas nila na sila ay mag-yes sapagkat wala silang tinatago. Yun yung point ko doon, Mr. Chair, na para wag na silang tularan, dapat ipa-show cause sila later on kung bakit hindi sila ma-cite in contempt. Kasi they could have just said no. Hindi natin sila pipilitin, Mr. Chair. Remember? Kung sinabi lang nila no sa atin, tapos na ang usapan. Move on tayo sa ibang topic. But they said yes. And the kabila said yes. Yun lang po yun. And now, Mr. Chair, may I request next time yung RD siguro, patawag natin, or maybe yung si Chief PNP if we can request, or si administration ng PNP, yung hierarchy, para nakakasama ng loob kasi, Mr. Chair, makikita po ng mga biktima at makikita po ng mga iba pang biktima nila in the past. Mamaya magpapakita kong video na meron pa sila ibang biktima. At kumbaga, parang gumawa ng kalokohan mga ito, nakalusot na naman, at nakulong pa yung mga katulad namin mahirap.
Yes, we will do that in the proper time.
Buti pa, Mr. Chair, yung mga ibang PD at RD na nilapitan ko, pag nirelieve, relieve all the way. Marami na po ako naparelieve na mga chief of police na I went to the PD and RD, na-relieve all the way. Ito, nirelieve and then binabalik din at nagbigay lang ng rason na para sa akin, very shallow, flimsy yung reason.
Mr. Chair. Comsec, pwede ba natin i-play yung video na meron dalawang witnesses against the Bonnet Gang? It has nothing to do with the Vicente case. Ito yung previous case na involved na naman itong grupo. Recidivist eh. Alam nyo, Colonel Arnedo and Colonel Apolonio and kayong tatlo, marami akong kaibigan ng mga pulis. My father was a member of the Philippine Constabulary. And I trust you that. My uncle, General Alexander Aguirre, is a policeman. He was a general. Pero ito ang nakakalungkot. Dahil sa mga pinanggagawa ninyo, yung mga accomplishment ng kapulisan natin, nabubura eh. Akala nyo ba ngayon? Sige, lusot kayo siguro sa mga followers ninyo, kung sino man yung mga taong naniniwala sa inyo, lusot kayo. Pero sa taong bayan, hindi ka nakalusot. Believe me, I've been doing this for so many years. Kaya masama ang loob ko ngayon dahil nakikita ko yung klaseng injustices na natatanggap ng marami tayong kababayan, iba't ibang klaseng kawalang hustisya sa kamay ng mga pulis. Makailang beses na po ako, Attorney Bernardo, sir, nakaengkwentro na pagpulis po ang may kaso, ang bagal po ng hustisya. Ang bagal ng hustisya. Daming proseso. Samantalang pag ordinary mamamayan, wala nang proseso-proseso. Kulong na agad. Pakita po natin yung isang video.
Tama ho ba? Nakabonet po sila?
Lahat po sila, nagpakabonet po sila lahat. Ang lalaking tao nila. Ang dami nila. Sobrang Marami po, marami po sila.
Ilan ho nung sumugod ho sa inyo, ilan?
Kasi naglalakad lang po sila eh.
Ngayon ho, ano ho, meron ho bang dalang warrant?
Wala pong ganun, wala po. Hindi barangay nga po, wala silang kasamang barangay.
Wala rin pong ano, barangay, wala rin ganun, kung wala rin pong warrant, wala po talaga as in.
Colonel Arnedo, ibang kaso yan, hindi sa kaso ng Vicente case. And alam mo, Colonel Arnedo, inconsistent ka kanina. Tapos ang masakit sa akin, pinagluloko mo itong Senado eh. Sinabi mo na walang warrant kasi nagki-casing. I mean, ano sinabi mo ulit? Sorry?
Validating, Your Honor.
Hindi, meron ka pa isang sinabi na word.
Yun lang, Your Honor, validating.
Hindi, meron ka pa sinabi na sabi mo ano, walang warrant dahil aside from validating, meron ka sinabi na ano, word. Para Covert.
Covert operation. Yes, Your Honor.
Sinabi mo covert operation.
So, para mailusot mo, yung hindi na sila kailangan magsuot pa ng body cam, na kailangan magsuot sila sa bonnet, you use that word covert para mapagtakpan mo yung kawalan sa procedure na hindi na rin kailangan ng barangay. Di ba? Ginamit mo yun eh. Akala mo mautakan mo tong Senado. No, Colonel, huwag kami. Kasi, and then later on, nung nagbigay sa'yo ng leading questions, si Chief Bato de la Rosa, our Honorable Chair, ah yes, may warrant yan. Nasa warrant, kaya lang hindi namin dala. You see, pinaikot mo kami. Covert operation and then ngayon, may warrant pala, hindi lang dala. So kung covert operation, hindi na nga kailangan ng barangay. Kung covert operation, pwede nga mag bonnet, tama? Kung covert operation, maski wala na ngang body cam. Pero tatanungin ko si Attorney Bernardo, for the sake of argument, covert operation, Attorney Bernardo ng NAPOLCOM, kailangan ba mag-bonnet? Ay mag body cam? Hindi.
Your Honor po, kung tutukuyin ko yung sinabi po nila, kung sila ay merong covert operation or validation, this is a planned activity. Kaya dapat dala nila yung warrant of arrest. Kasi nga kung ginayak nila yun, pangalawa, dapat nakalagay yun sa logbook na meron silang operation. Sa impormasyon po namin, hindi naman nakalagay na magsiserve ng warrant. At meron lang silang titignan. Kaya hindi rin tutugma. Pangalawa, kung yung sabi nila na meron silang service ng warrant of arrest, eh hindi po sumunod talaga sa proseso. At kung titignan po natin, eh doon sa nabanggit niyo pong command responsibility, kung merong ganong infraction, dapat nagkaroon na ng proseso na aalamin saan sila nagkulang at ano ang nangyari. Yun naman yung sanang pinakikiusap namin sa Chief of Police. Dapat po yung pagsusuot din ng bonnet, eh natukoy din po natin nung nakaraang hearing yan, eh kung talaga magsaserve ng warrant, gaya ng sabi nila, eh dapat meron naman kasamang nakaupo uniformadong tao. Kailangan magpakilala muna. Kung sakali mang ang sabi nga raw nila, eh baka meron pang masamang mangyari doon, kaya hindi nila isinama kagad yung pulis. Yung mga bagay po ng yun eh dapat ay mausisa rin eh. Pero hindi namin po pinahihintulutan na yung normal operation ay nakabonet.
Kaya nga po, Attorney Bernardo, eh para mapagtakpan nitong si Colonel Arnedo yung mga pagkukulang nila from serving the warrant, bumuelta siya sa yung nagkikasing daw.
Kahit rin po makikasing eh, dapat dala na rin nila yung warrant of arrest. Kasi nga, yun eh, kasama sa mga gamit nila na para makapagpatunay na lehitimo yung kanilang casing operation. Kasi operation pa rin po yun eh. Na nakaplano pa rin yun na meron pa rin documentation din po dapat yun. Dala dapat nila yun.
Pero in short, Attorney Bernardo ng NAPOLCOM, meron talagang infraction doon, meron talagang mga lapses doon. May mga procedure na na-violate.
Offhand po, mukhang meron pong, kung babasihan po doon sa pagsaserve ng warrant of arrest, meron pong kulang. Kasi nga kung wala silang body-worn camera, ang sabi po ron sa Supreme Court resolution,
Kahit na covert operation, ang sinasabi nito.
Hindi rin po kasi ang narinig ko nung nakaraang meeting eh, magsaserve sila ng warrant eh. Eh dapat meron silang motion sa husgado kung wala silang body-worn camera na hindi nila maisa-serve na walang body-worn.
Okay. So kayo pong testigo, Attorney Bernardo, na merong nagsisinungaling sa kanilang dalawa between the colonel and these three. So it's just a matter kung sino pipiliin ni Chief Bato de la Rosa, kung sino sa kanila ipapakontempt ngayon mismo. Kasi nga, kayo pong testigo, sabi nila they were serving warrant and they have in their possession warrant of arrest. And now, at Colonel Arnedo said, walang warrant because sila ay nakikasing lamang. So, clearly, may nagsisinungaling sa dalawa. Covert operation ang ginamit niya. Tama ba, Senator Bato?
Yes, in order, it doesn't take Attorney Bernardo to decide kung sino sa kanila nagsinungaling. It's better na pakinggan natin kung sino talaga nagsinungaling sa kanila.
Kasi, Chairman, Mr. Chairman, very clear na dito, established na rito eh, na nung last hearing, we were all here, at sinabi nila they were serving warrant. Remember? At meron silang hawak na warrant.
Yes, sinabi nila.
Sinabi nila.
Hindi na sinabi na may hawak silang warrant, ha?
They were serving warrant. Ang sinabi nila rito.
Nagsabi ba kayo na hawak niyo warrant? May dala kayo warrant?
No, they said they were serving warrant.
Nag-serve kayo ng warrant, di ba? Operation?
Yes, Your Honor, magsaserve po kami nun. Pero hindi,
O, ano isi-serve niyo kung wala kayong dalang warrant?
With due respect, Your Honor, lahat po yun ay documented from pag-alis namin. Actually po, planned operation dahil po pinlano po namin yun, naka-logbook po yun, naka-blatter. At
O, so, naka-blatter, lalakad kayo, mag-serve kayo ng warrant?
Yes, Your Honor. Your Honor,
Sana yung blatter, sana yung blatter yan?
Okay, Mr. Chair.
Part po yun sa mga sinabit namin na
Okay, ayan na naman, oh. Ayan na naman, Mr. Chair. Palagi nadudulas, magsaserve sila ng warrant. At again, kumukontra naman sinasabi ni Colonel Arnedo, yung kanilang PD, na walang warrant dahil sila ay nagkikasing lamang. Again, hindi na naman tumutugma. Ang daming hindi pagtutugma-tugma. Covert operation, hindi, hayaan mo siya magsalita. Let him speak. Do not stop him. Isa ka pa. See, sandali, hindi, I'm not talking to you, sir, Colonel po. You see? Sinabi niya, they were serving the warrant, they were serving the warrant, which means they have the warrant in possession. Because if you're serving the warrant, then you must have that paper.
Yes, dapat.
Kaya nga, di ba? Simple English. They were serving the warrant. So, merong hawak sila warrant.
So saan? Saan ang warrant nyo at the time? Bakit hindi kayo nagdala ng warrant? According to your PD.
Dala po ng warrant officer ko, Your Honor.
Ha?
Ako po yung sinasabi lang hindi may dala, pero yung warrant officer ko po ay meters lang po ang layo sa akin.
Sinong warrant officer nyo at the time?
Police Corporal Joel Dicen po, Your Honor.
Ikaw?
Yes, Your Honor.
May dala kang warrant ng time na yan?
Nasa bulsa ko po, Your Honor, kasi po magsaserve po kami ng warrant of arrest.
Kaya nga, paano kayo mag-serve kung walang warrant? So dala-dala yung warrant. O, bakit sabi mo na walang warrant?
Dala po namin, Your Honor. Magbabalidate pa lang kami that time, Your Honor, nung
Sandali, sandali.
Mr. Chair.
Paano mo sinabi na walang warrant?
Mr. Chair, alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang ito mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to.
Dahil